Ang Katamaran ng mga Pilipino. Isinulat ni Dr. Jose Rizal. Ang pangunang sanhi ay ang mainit na singaw ng panahon. Kahit na ang mga banyagang nandarayuhan sa Pilipinas buhat sa mga bayang malamig ang klima, ay nagiging tamad pagdating dito at ayaw humawak ng mabibigat na gawain. Sa bayang mainit ang panahon, kahit hindi kumilos ang isang tao, siya'y pinagpapawisan at hindi mapalagay. Wika pa ni Rizal, ang mga Europeyong naninirahan sa Pilipinas ay nangangailangan pa ng mga tagapaypay at tagahugot ng sapatos, at hindi nagsisipaglakad kundi laging lulan ng kanilang karwahe, gayong masasarap ang kanilang kinakain at ginhawa ang kanilang kabuhayan. Sila'y malaya. Ang bunga ng kanilang pagsisikap ay para sa kanilang sarili, may pag-asa sa kinabukasan at iginagalang ng madla. Ang abang katutubo, ang tamad na katutubo ay kulang sa pagkain, walang inaasahan sa araw ng bukas, ang bunga ng kanilang pagod ay sa iba napupunta at kinukuha sila sa paggawang sapilitan. Sinasabing ang mga Europeo ay naninirapan sa mga bayang mainit ang singaw ng panahon, palibhasa'y hindi sila hinati sa gayong klima. Kaya't karampatan lamang na dulutan sila ng balanang makapagpapaginhawa sa kanilang kalagayan. Datapwat ang wika nga ni Rizal, ang isang tao ay maaaring mabuhay kahit saan kung sisikapin lamang niyang ibagay ang kanyang sarili sa hinihingi ng pangangailangan. Ang sikap at pagkukusa ay nawala sa mga Pilipino dahil din sa kagagawan ng mga Kastila. Ang mga Pilipino nang bago dumating ang mga Kastila ay ginhawa sa kanilang kabuhayan. Nakikipagkalakalan sila sa China at sa iba pang mga bansa at hinaharap nilang pagsasaka, pagmamanukan, paghabi ng damit at iba pa. Kaya't mapagkikilalang silang wala pa rito ang mga Kastila. Ang mga Pilipino, bagaman ang mga pangangailangan nila ay hindi naman marami, ay hindi mapagbabayang gayon ngayon. Ang lahat ng industriya ay pati na ang pagsasaka ay napabayaan sapagkat ang mga Pilipino ay hindi makapagtatanggol laban sa pananalakay ng mga mandarambong buhat sa Mindanao at Sulu. Paano'y ayaw pahintulutang makapag-ingat ng mga baril at iba pang sandata ang mga Pilipinong naiiwan sa bayan habang iba'y wala at kasama sa mga pandarayuhang walang kabuluhan? Nang panahon ng Kastilay, maraming digma at kaguluhan sa loob ng bayan at maraming ipinapapatay. Isinalaysay ni Rizal ang nangyari sa isang pulong malapit sa Cebu at halos nawalan ng tao sapagkat madaling nangabihag ng mga piratang buhat sa Sulu, palibhasay walang sukat maipanananggol sa sarili.
Ang pagsasakay na pabayaan dahil pa rin sa sapilitang paggawa na ipinapatupad ng pamahalaan. Dahil sa maraming pandarayuhang ginagawa ng mga Kastila, kailangan ng walang tigil na paggawa ng mga barko. Kaya't maraming Pilipino ang pinagpuputol nila ng mga kahoy sa gubat upang magamit. Wala tuloy katiyakan ng kabuhayan ng mga tao kaya't naging mapagbabaya. Tungkol dito'y, sinipi ni Rizal si Morgan na nagsabi sa kanyang Successus na halos nakalimutan na ng mga katutubo ang pagsasaka, ang pagmamanukan, ang paghabi na dati pa'y pagkatapos ng pagsakop, iyan ang naging bunga ng 32 taon ng sapilitang paggawa ng ipinataw sa mga Pilipino. Ang pamahalaan ay walang dulot na pampasigla upang ang mga tao ay mahikayat na gumawa. Pinatamlay ng mga Kastila ang pakikipagkalakalan ng mga bansang malaya gaya ng Siam, Cambodia at Hapon. Kaya't humina ang pagluluwas ng mga produktong Pilipino at ang industriya ay hindi umunlad. Ang Pilipino'y hindi maaaring gumawa sa kanilang bukid kung walang pahintulot ng pamahalaan. Bukod sa mga iyan, ang Pilipino'y hindi tumatanggap ng karampatang halaga ng kanilang mga produkto. Sinasabi ni Rizal na alinsunod sa istorya, matapos alipinin ng mga enkomendero ang mga Pilipino'y, sila'y pinagagawa para sa sarili nilang kapakinabangan at ang iba na may pinipilit na sa kanilang ipagbili ang inaani o produkto sa maliit na halaga at kung minsay wala pang bayad o kaya'y dinadaya sa pamamagitan ng mga maling timbangan at takalan. Alinsunod pa rin kay Rizal, ang lahat ng negosyo ay sinasarili ng gobernador at sa halip, pukapin ang mga Pilipino sa kanilang pagpapabaya, ang inisip lamang niya ay ang kanyang kapakanan kaya't sinusugpo ang mga anumang makaagaw niya sa pakinabang sa pangangalakal. Mga kung ano-anong kuskus balungo sa pakikitungo sa pamahalaan, mga kakuwan ng politika, mga kinakailangang panunuyo at pakikisama ng mga pangregalo at ang ganap na pagwawalang bahala sa kanilang kalagayan. Ang mga iyan ay naging mga pamatay sigla sa paggawang kapaki-pakinabang. Nariyan pa ang halimbawang ipinamalas ng mga Kastila, pag-iwas sa pagpaparumi ng kamay sa paggawa, pagkuha ng maraming utusan sa bahay na para bang alangan sa kanilang kalagayan ang magpatulo ng pawis at ang pagkilos na animoy kung sinong maginoo at Panginoon na ipinaging palasak tuloy ng kasabihang para kang Kastila. Ang lahat ng iyan ay napunla sa kalooban ng mga Pilipino ng binhi ng katamaran at pagtanggi o pagkatakot sa mga mabibigat na gawain. At ang wika ng mga Pilipino noon, bakit gagawa pa? Ang sabi ng kura ay hindi raw makakapasok sa kaharian ng langit ang taong mayaman.
Ang sugal ay binibigyan ng luwag at ito'y isa pa ring nagpapalala ng katamaran. Ang Pilipino'y hindi binibigyan ng kaanumang tulong na salapi o pautang upang maging puhunan. Kung may salapi man, ang isang Pilipinong magsasaka ang natitira matapos bawasin ng buwis at iba pang impuwesto ay pinambabayad naman siya sa kalmen, kandila, nobena at iba pa. Kung ang mga pananim ay pinipinsala ng balang o ng bagyo, ang pamahalaan ay hindi nagbibigay ng anumang tulong sa mga magsasaka, kaya ang mga ito'y inaalinihan ng katamaran. Walang pampasiglang ibinibigay ang pagpapakadalubhasa. May isang Pilipinong nag-aral ng kemika sa Europa, ngunit hindi man lamang siya pinag-ukulan ng pansin. Ang katamaran, pinalulubha pang lalo ng di mabuting sistema ng edukasyon. Ganito ang wika ni Rizal. Iminulat palibhasa sa halimbawa ng mapagbulay-bulay at tamad na pamumuhay ng mga monghe, ang mga katutubo na may walang ginawa kundi iukol ang kanilang buhay sa pagkakaloob ng kanilang salapi sa simbahan dahil sa inaasahang mga himala at iba pang katakatakang bagay. Ang kanilang kalooban ay nagagayuma. Buhat sa pagkabata ay wala silang natutuhan kundi ang pagkilos na parang may makina na hindi nalalaman ng buong kabagayan. Katakataka bang ang ganitong maling pagmumultat sa isip at kalooban ng isang bata ay magbunga ng kahambal-hambal na pagkakasalungatan? Iyang walang puknat na pagkatunggali ng isip at tungkulin ay humantong sa pananamlay ng kanyang mga pagsisikap at sa tulong ng init ng panahon, ang kanyang walang katapusang pag-aatubili, ang kanyang pag-aalinlangan ay siyang naging ugat ng kanyang katamaran. Ang sistema ng edukasyon na isang kawil ng pagmamalupit ay nagpapatamlay sa halip na magpasigla ng mga Pilipino. Sila'y nagkaroon ng mababang pagkilala sa sarili sa pagwawalang bahala sa paggawa. Ang isa pang nagpapalala sa katamaran ng mga Pilipino ay ang kawalan nila ng damdamin bilang isang bansa. Wala silang pagkakilala sa kanilang kaisahan bilang isang bansa, palibhasa'y pinagkaitan sila ng karapatang makapagtatag ng mga samahan na magbibigay sa kanila ng pagkakataong magkaunawaan at magkaisang damdamin. Palibhasa'y nga'y walang bansang kinaaniban, ang mga Pilipino'y hindi nagkaroon ng pagkabahala sa anumang kahirapang dinaranas ng mga tao. Patay ang apoy ng kanilang pagsisikap at walang sukat makaganyak sa kanila na mag-uukol ng panahon at sigla alang-alang sa kaunlaran at kasaganaan ng kanilang bayan. Ang sabi ni Rizal, ang edukasyon ay isang lupa at ang kalayaan ay siyang araw ng sangkatauhan. Kung walang edukasyon at walang kalayaan, walang pagbabagong maisasagawa, walang hakbang na makapagdudulot ng bungang ninanais.